Magandang buhay, mga idol, Sports Life Channel PH po.
Roger Pogoy may pambihirang sakit sa puso. At sino kaya ang posibleng maging bagong import ng Barangay Ginebra? Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Breaking news to, mga bossing ko, malungkot na balita para sa mga taga-Talk 'N Text dyan. Napaulat nga po na itong si Roger Pogoy e na-diagnose na may pambihirang sakit sa puso. Marami sa mga fans e nalungkot at nagulat na ito palang si Pogoy e may pambihirang sakit na iniinda. Dahil sa sakit ni Roger Pogoy, e inaasahang hindi siya makakapaglaro sa paparating na bagong conference ng PBA. O baka sa kasamaang palad pa, e buong season pa siyang hindi makapaglaro. Wag naman sana. Noon e may rumors nang lumabas na may isang sikat na player daw sa liga na posibleng hindi na makapaglaro dahil nga may sakit ito sa puso, na mukhang si Roger Pogoy na nga ang player na yon. Ang dalangin ng mga fans ni Pogoy, e sana gumaling ito at makita uli siyang maglaro sa PBA. O update naman tayo sa Barangay Ginebra na may mabigat na kinakaharap din ngayon kasunod ng pagsabog ng balita na nagpositibo daw sa banned substance ng FIBA itong si Brownlee at posibleng maban pa pati sa PBA. E nahaharap nga po ngayon ang mga taga-barangay sa malaking problema. Nakakondisyon na kasi na itong si Justin Brownlee ang magiging import nila sa paparating na Commissioner's Cup ng PBA. Ngayon, e kung mangyayari ang worst scenario, wag naman sana. E mapipilitan ng mga taga-barangay Ginebra na palitan si Brownlee at maghanap ng panibagong import na ibabandera nila sa Commissioner's Cup. Ayon sa mga source, eh may tatlong matutunog na mga bigating imports ang napupusuan di umano ng mga taga-barangay Ginebra pag nangyari na nga ang kinatatakutan nila na pagban kay Justin Brownlee. Ito daw eh sila Terence Jones na dating naging import ng Talk 'N Text na nadala pa sa finals no ng tropa. Kasama rin daw sa mga pinagpipilian ng mga taga Ginebra itong si Chris Mangolo na nabigyan noon ng kampyonato ang mga taga San Miguel at itong si Quincy Miller na matinik na naging import ng Converge noong nakaraang Commissioner's Cup. O ayan, mga bossing ko, rumors pa nga lang po yan kaya huwag niyong masyadong dibdibin. O kayo, mga bossing ko, kapag nangyari na nga ang kinatatakutan ng mga taga Ginebra, eh sino kaya ang pipiliin nila para maging bagong import sa paparating na Commissioner's Cup kapalit nga ni Justin Brownlee? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala, mga bossing ko, may FB page tayo, Sports Life Channel PH ang pangalan. Pa-like and follow naman. Yan ang mabilis nating balita ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na Sport News.